Okay guys, uh, this is a tutorial from paano mag-cash out nito dito sa coins papunta sa GCash. Okay, dahil sa crypto, na-receive ko ang crypto, napunta siya sa U S D T. So dito, para ma, ma, kung nakita nyo, merong three thousand five hundred sixty-four point two three pesos yan, peso sign. Pero hindi yan maano, hindi yan matatransfer kasi naka U S D T yan. Kasi pag receive mo dito sa coins, U S D T siya. So punta ka dito sa portfolio. Yan, dito portfolio. Tapos i-click mo si U S D T o search, search para mas madali. U S D T. Yan. So si U S D T is meron siyang sixty-one dollars. So pag click ko kay U S D T, yan. Kailangan kong mag-sell para ma-convert siya into pesos. Sell, sell U S D T for P H P. Okay. So, i-sell natin yan. Okay. Max natin si sixty-one. Ayan. So, pag max natin, i-sell na natin. Ayan. Pag-confirm no. Ayan. So, balik tayo sa portfolio. Go to portfolio para makita natin kung na-zero na ba si U S D T. Okay. So, ayan. U S D T zero na. Ito na. So, ayan, no, no. So, zero na si U S D T. So, dito naman, ang next is i-withdraw na natin. No, withdraw. Cash out, withdraw P H P from your account. Dito, sa GCash. Top picks. Oh, ito. So, GCash. Tapos, InstaPay. Merong ano na, ten. ten pesos. So, i-withdraw ko ang three thousand four hundred uh, seventy, ah, ano yan, seventy. Okay. So, three thousand four hundred eighty. Ah, butan natin ito. nine.
So, three four eight nine, three four seven nine ang winidraw ko. Papunta sa ano, GCash. So, InstaPay. Para within ten minutes. Ito ang kasag, uh, uh, ginagamit palagi si InstaPay. Okay, next. Pag next natin, recipient name, Jeffrey. Dapat tama ito, no? So, nine seven. Okay. GCash cash out. Confirm. Okay. My O T P. Ah, two zero three five nine one, two zero three five nine one. Okay. So, cash out na. Okay. So, ayan na. Tingnan natin kung madali ba siya. Ah, processing pa. Ito, ah, mga ten minutes na ang process nila eh, sa InstaPay. So, wait lang tayo ng mga ten minutes. Papunta yan na yan sa GCash. And that's all. Thank you. Ah, ito pa lang na withdraw ko yung, ito yung sa Coin S S P ko na profit.